Kapag uh, meron kang gustong kalabanin, yung kalaban mo na yan, kapag yan ay sinaktan mo, siguraduhin mong malulumpo yan. At hindi na makakatindig yan. Dahil pag nakatindig yan, abangan mo ang buwelta niyan. Abangan mo ang revenge niyan. Kapag nakasurvive si V P Sara dito sa pagsubok na ito, eh, uh, malamang, depende po sa magiging takbo ng mga bali-balita by that time, by twenty twenty-six, eh magkaroon pa siya ng chance to win the twenty twenty-eight elections.
Parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
Isa po akong proud member ng Team Suka at atin pong lalabanan ang Team Sinusuka!
Right, eto ho muna, alam nyo, may nagsabi, di ba, na uh, if an injury must be done to a man, then that injury must be so severe that you have to fear of his revenge. Uh, kumbaga, kapag daw meron kang uh, <laughs> gustong uh, pataubin, ah, gusto mong patumbahin, gusto mong talunin, oh, sa, <laughs> uh, sa ganito pong usapin, ito ho kasi physical sinasabi niya rito eh. Pero basically, kapag uh, meron kang gustong kalabanin, yung kalaban mo na yan, kapag yan ay sinaktan mo, siguraduhin mong malulumpo yan. At hindi na makakatindig yan. Dahil pag nakatindig yan, abangan mo ang buwelta niyan. Abangan mo ang revenge niyan. Sa politika, ganyan din po. Okay? Tandaan natin na ngayon po ay twenty twenty-five na. Alright? Ito pong SONA ni Pangulong Marcos Junior sa July twenty-eight pa, fourth Monday of July yan. July twenty-eight pa. Pang-apat na SONA na ho niya yan. Pang-apat. So, ibig sabihin, by twenty twenty-six, magsisimula na maging lame duck ang nakaupong presidente. When you say lame duck, baby girl, eh, ang turing sa kanya, na, nawawala na yung saysay ng kanyang puder. Opo, at dahil po sa ang halalan eh paparating na sa twenty twenty-eight panguluhan, so itong mga kongresista o mga senador, itong mga politikong ito, para mga langgam yan. Naka, magkakanya-kanya na po ng amoy kung nasaan ang bango ng asukal. Diba? So dito po sa impeachment ni V P Sara, kung hindi nila mapagtatagumpayan ito, Opo, malamang makasurvive dito si V P Sara kung ang adhikain nila eh lumpuhin siya at mawalan na po siya ng saysay para sa twenty twenty-eight elections, eh baka hindi po ganoon ang mangyari dyan. Di ho ba? Kapag nakasurvive si V P Sara dito sa pagsubok na ito, eh uh, malamang depende po sa magiging takbo ng mga bali-balita by that time, by twenty twenty-six, eh magkaroon pa siya ng chance to win the twenty twenty-eight elections, maliban na lamang kung may mga pangyayari po na mga, alam nyo na, na maaari makaapekto sa kanilang kredibilidad o sa kanila pong popularidad o sa kanila pong trust ng taong bayan. So, bottom line ngayon, sa mga nagsimula nitong impeachment complaint na ito, ang tanong, kailan nyo ito sisimulan at tatapusin? Kaya magtatanong ka, mahirap bang intindihin ang salitang forthwith? Mahirap ba intindihin?
Hindi. Isa lang naman ang kahulugan pag ginugol mo eh.
Mm-hmm.
Immediate.
Okay.
Sa Tagalog, agad-agad.
So, yung, yung katwiran na, eh, dalawang buwan yung ang inu- inupuan niya sa Kamara, eh, wala namang sinasabi sa saligang batas eh, na forthwith.
Mm. Oh.
<laughs> Di ba? Sa panig po ng lower house. So, in the Senate, meron. So, isipin mo, ano ba mga dahilan kung bakit po parang, di ba, parang, parang hindi nila maintindihan ang ibig sabihin ng forthwith. At yung kahalagahan <clears throat> ng provision talaga ng saligang batas sa usapin po ng accountability. At yung karapatan naman nung nasasakdal, nasagutin ng mga paratang sa kanya. Yung speedy trial, di ho ba? Tapusin ko ba ito?
Tapusin mo. Ang inumpisahan mo ay tapusin mo.
Ano kaya ang mga pangyayari? Nakiusap kaya kay S P Escudero ang mga reeleksyonista? Na, pare, huwag naman ngayon na eleksyon eh, kasi baka,
Mabawasan ng boto.
baka maapektuhan yung boto sa amin. Lalo na kapag um- humantong tayo sa desisyon nandito bago mag-eleksyon, eh yung Mindanao votes, eh yung mga boto rin ng kontra kay Sara. Timbangin naman natin to, boss. Intindihin mo naman kami, reeleksyonista kami. O, di ba? Pwedeng ganon. Pwede po yun, di ba? O pwede rin yung mga hindi reeleksyonista, eh pare naman, may, ba- may bakasyon na kami. Parang ikaw, bakasyon mo ni misis. Eh may lakad na kami sa abroad eh. Eh nakabook na kami eh. Eh pahinga naman tayo. Pwede rin ganon. O kaya naman mga kapatid, eh di ba? Eh nagbilangan sila. Eh kailangan nila to convict ng sixteen votes. Kung ngayong nineteenth Congress, eh baka wala sila sixteen votes. Hindi ba? Kaya naman, ang sinasabi nila, eh, dali, iraos natin tong eleksyon ngayon at siguraduhin natin na makakakuha tayo itong mga nandito ngayon hmm, na tinutulungan natin na manalo, ay masiguro natin na kapag nanalo nga sila, ang kanilang boto ay alam niyo na kung para saan. Di ba? Pwede rin, marami ka maiisip eh. O kaya naman, pwede rin na O sige, pag tinuloy mo yan, tandaan mo, pag-convene natin ngayong June, pwede ka namin palitan bilang S P President. Papayag ka ba? Kung itutuloy mo itong impeachment na ito, itong pagiging senator judges natin, pwede ka namin palitan. Pag nagsimula ang uh, huling sesyon ng Senado, eh, we will declare the position of the Senate President as vacant. At hindi malayong maraming gustong pumalit sa iyo. Papayag ka ba nun, Cheese?
Daming possibilities.
Pwedeng ganon, di ba? Oo. So, isipin mo.
Or pwede rin naman kung ikaw ang nasa posisyon at gusto mo talagang umusad at magsimula ng impeachment trial, pwede mong sabihin na pag di mo inaksyonan yan, papalitan kita.
Mm, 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 mm. O kaya naman, di ba? Depende nga po yan kung, oo, kung, <laughs> anyway, tama, di ba?
Ang daming posibilidad, mga kapatid.
O, opo.
Totoo.
Pero ito ho ngayon ang atin lang. Ang sinasabi po ni Attorney Macalintal, meron din naman basis eh. Kontra doon sa continuing body ito, di ba?
Oo nga.
Kasi nga daw walang quorum, dose lang sila. Anyway, so ito lang po yun, no? Sabi nga niya, it's now or never. Nasaan ka man panig ngayon? Ano ba issue dito? Accountability, accountability, and the right of the accused to face her accusers. Yun po yan eh. Hindi ba? Bakit pinatatagal nyo pa? Hindi po ba? Dahil kung babalikan ko yung mga binanggit ko na mga posibleng kadahilanan, lahat yon vested interest. Lahat yon personal interest. Lahat yon survival. Lahat yon to win. Lahat yon to get power and money. Hindi po ba? Wala na po yung kahulugan ng ating saligang batas. Yung pong responsibilidad ng lower house, sabihin mo na, questionin mo na sila doon sa puntong yon, pero yung po ay nandidiyan na. So ano ang disposisyon ng Senado forthwith? Bakit nila pinatatagal pa? So yun nga po yung aking mga binanggit na mga posibilidad. But at the end of the day, yun bang kanilang sinumpaan na tungkulin na job description, forthwith, proceed with the trial ay kanilang ginagampanan? Mukha pong mukhang, mukhang sa ngayon ay hindi. So hintayin natin ang mga pangyayari po in the days to come. At uh, ito nga ho ba'y palilipasin muna ng halalan? O, tsaka nila pag-uusapan itong napaka-importanteng bagay na ito. At the end of the day, ikaw at ako ang apektado dito dahil tayo po ay short-changed. Tayo po ay hindi nakakakuha ng ating inaasahan dapat na kilos at galaw ng ating mga kagalang-galang na mga senador.